Good morning. Magandang gabi po. Muli, ako'y narito upang magbahagi na naman ng orasyon. Orasyon para pagkontra sa mga kapangyarihan ng kulam. At ang orasyong ito ay pwede mo rin panggamot kung ikaw ay nagnanais manggamot ng kulam. Ito po ay para lamang po sa mga naniniwala sa mga karununganglihim. At ako'y lubos na nagpapasalamat sa inyo mga solid subscriber ko at na nagpa-follow sa akin. Maraming pong salamat. <clears throat> Unahin ko muna po ang yung kung sino man po ang gustong umorder ng aking mga medalyon tulad nito. Yan po ay Siete Virtudes, Siete Arkang Llaves medalyon. Ito po ay free shipping. May kompletong dasal at may file po yan na aklat ng Siete Virtudes. For free po yun at dalawang bato omo na free. Okay, at ito naman, ipapakita ko ang file niya para inyo pong makita yung inyo pong o-orderin na medallion ay may file po. Nakalink po yan, tapos pwede nyo pong ipa-print at pagawa nyo pong aklat. Ito po yung file ng Siete Llaves, Siete Virtudes, at ito po yung kanyang mga dasal o orasyon. Yan. Kung sino man po ang mag-order ay magkakaroon ng ganitong file tungkol sa orasyon ng medalyong Siete Virtudes at pwede nyo pong ipa-print at ay pagawa nyo pong aklat. Yan po. Diba napakarami na inyo pong makikita. Ito lang po ang may file na medalyon. Yan o, ang dami po na inyo pong matututunan oras na kayo po ay umorder ng medalyong Siete Virtudes. Mapapasa inyo po yan. Iba naman.
Oh, dami po yan na inyo pong matututunan once na kayo po ay umorder na nitong ganitong medalyon, Siete Virtudes, Siete Llaves. Yan. Ito po ay dinadasal sa umaga. Ito naman po sa kabila ay sa gabi. At nandito po yan sa file. Ito magkakagusto lang. At sa mga ganitong medal, Tres Pico Roma, ay available po tayo niyan. May file din po yan na Tres Pico Roma na aklat. Naka-file po yun. Kompletong dasal at may free bato omo po. At itong ganito, 8 AD medallion. Yan po. Ito ay dasal po ang mapapasa inyo. Wala pong file po kasi ito na aklat. Free bato omo po yan, dalawa. O, at salamat po sa nagtiwala na umorder sa akin ng medalyon na dalawa po sila. Pinashipping ko na po yan kanina at ito po yon dalawa. Yan ang isa at ito naman po yung isa. So salamat po sa inyo pong pagtitiwala. At sa mga gustong umorder sa akin ng mga medalyon, omo, ay i-follow nyo po ako dito sa aking FB account ko. Nag-iisa na lang po yan dahil nahack po yung ang mga FB ko kasama nung YouTube channel ko. O, hindi ko na nabawi ang aking YouTube channel na Ang Misyonaryo, pati ang mga Facebook ko. So ito na lang po ang aking nag-iisang Facebook. At i-follow nyo po ko dyan sa mga gustong order. So yon ang aking ibabahagi ay ilalagay ko sa screen. Ito, yan. At kayo na po ang bahalang magdasal niyan. Yan po ay <clears throat> kung gagamitin na pang protection ay hipo sa inyo pong dibdib, yung para makontra ang kulam. Ganon din kung gamitin naman sa panggamot ay ihipo sa bumbunan ang orasyon at isulat sa papel at itapal po sa sikmura. Ito po ay para sa nag-aaral manggamot at sa manggagamot. At ganoon din sa inyo na ordinaryong tao, pwede niyo pong gamitin ito. Manalangin lang sa Amang may likas sa pamamagitan ni Jesucristo Panginoon. So maraming maraming pong salamat. God bless po.